Ayun mga idol, good morning, good morning po sa inyo lahat. Nagbabalik na naman tayo, Kuya Jomar. Bago ang lahat, intro muna tayo. Magandang araw na naman po sa inyo lahat guys. Biyahe na naman tayo. Babalik ako sa Hospital Saint Catherine sa aking ano, sa aking follow-up check-up. At saka kukunin ko na yung result ng x-ray at saka sa dugo. Tuloy na natin natin video guys. Biyahe muna tayo. Samahan niyo ako sa aking biyahe.
Yun mga idol, nandito na tayo sa Saint Catherine. Kadarating lang natin. Papasok lang tayo sa loob. Saint Catherine Hospital. Muna tayo sa loob. Pasok muna tayo sa loob mga idol. Ma'am, kunin ko yung result ko sa ano? Sa dugo. Jomar Castillo. Nung Monday ng hapon.
Okay na po, okay na po.
Out. Good morning, Doc. Yung
Oh, tok nga nga. Ay, sabihin niyo, ah. Sabihin niyo, yung labas dila. Sabihin niyo, ah.
ah ah
Ah. Okay, medyo malaki itong kaliwang tonsil.
mm.
Sige po, subukan natin mag-antibiotic na lang din. Malaki po yung itong kaliwa eh.
Baka siguro ito yung dahilan ng paglalagnat ko.